Mayong gabi guys, kain. Meron tayong kanin, menudo, bigay ito ni Sir Michael ng tanghali. Hindi natin kinain kasi nagluto ako ng miswa. Yun na lang ang tinanghalian namin. Kaya yan, inulam ko lang ng hapunan. Tara, samahan niyo ako. Kunti lang itong kain ko guys, ang tagal ng sinain ko kasi busog pa ang pakiramdam ko ah. Bubusog ko tubig. Mahirap din dito guys sa STN, sa loob. Kailangan tiis-tiis lang. Tsaga-tsaga lang ba? Sobrang tahimik dito, boring. Di ka pwedeng magtambay-tambay sa labas. Kailangan dito ka lang sa loob. Di ka pwedeng magtambay sa labas ng gate. Pag uwian, hapon, pwede. Kung sasakay ka sa service, magantay ka sa service. Pero yung sabihin mong magpahangin ka, mga alas 7, gano'n, alas 6, pwede yun, alas 6, magtambay-tambay ka dyan. Pero pag gabi na, bawal, sisitahin ka ng gwardiya. Kasi ang tao, di pa parehas ng ugali. May mga tao na tambay ka lang, pag-isipan ka lang hindi ng maganda. Kaya dito lang kami sa loob. Akala niya, masarap ang STN. Boring dito. Masaya lang dito pag pasukan lahat. Yung may pasok talaga, isang linggo. Pero pag wala, boring. Kagaya ito, malayo si Manong sa akin, nandito ako. Kasi ayaw naman niya matulog din dito. Gusto niya talaga doon sa maraming lamok. Eh, siyempre, may edad na, di mo pwede kontrahin. Kaya, oo ka ng oo. Ilang beses ko siya sinabihan, Manong, dito ka na matulog sa loob. Kasi dami lamok dyan. Para medyo malapit din kami ba? Eh, ayaw din niya. Sinabihan din siya ng mga kasama ko, ayaw din niya. Siyempre, may edad na yun eh. Hindi mo siya pwede ng barabarin sa gusto niya.
Boring nito. Tapos patayan ka pa ng wifi. So, ngayon, okay na. Pinakonect na ko sa wifi ng engineer, kaso lang, hindi ka pwede mag-YouTube. Pang emergency lang, Messenger. Pwede siguro mag-Facebook. Pero, wag yung babad na babad. <clears throat> Kasi dito, pag wala kang load, boring talaga dito. Buti kung nasa syudad ka o tabing palengke ka. Kasi tabing palengke, marami kang makikita eh. Dahil ka marinig, maingay. Dito marinig mo, ibon. Tapos kalaskas ng walis, kapitbahay, nagwawalis. Yun lang. Ingay mo, ingay marinig mo. Kaya dati dito, lahat ng likod, nilalagyan ko ng ilaw eh. Para pag umikot ako, liwanag. Boring na, madilim pa. Dami mga naninipsip ng dugo dito. Lamok. Matagal ko malunok kasi busog pa sa pakiramdam ko. Pilit ko na kumain. Eh, sabi nila, pag di ka rin kumain, mamamatay ka rin, magkasakit ka. Kaya pinilit ko kumain. Mahirap din mag-vlog guys na walang pera. Kaya ako, pag may nagbigay ng ulam, sabi ko, oh, salamat sir, i-vlog ko ito mamaya. Ito, bigay lang kay Sir Mike. Sir Mike, salamat. Sana mapanood mo tong video na to, sir. Salamat sa ulam na binigay mo. Ay, nagkaroon ako ng video ngayon, kaya binigay mo ulam. So, yan lang guys. Salamat ha.